Pure blood lang po talaga siya. Fresh blood, sabi po ng doktor. Nabigla po yung tiyan. Nag-muscle cramps po ulit yung left side naman po ng baba ng ribs ko. Sobrang sakit po niya. From ten out of ten po yung sakit. Pag C R ko po, parang akala ko basa lang siya na hindi po, kaya ganun yung paglabas niya sa tiyan ko. Halos ngalahati po ng bowl yung dugo. Tas namutla na po ako kasi ang dami talagang dugo. Wala po siyang kadumi-dumi, puro lahat po siya dugo. Tapos nag, ano na po ako, namawis. Pagkatapos ko pong pagpawisan, hindi na po ako makahinga. Sabi ko, dalhin na po ako sa ospital kasi hindi na ako makahinga. Yung paghinga ko po, hindi na siya umaabot ng lungs hanggang sa may dibdib na lang po siya. Hindi ko na rin po madiretso yung mga paa ko gawa na pag diniretso ko po siya, feeling ko may lalabas po ulit na dugo sa puwerta ko.
Sa mga ah, nag-O T, so hindi naman necessarily kapag nag-O T ka ay pwede kang dumumi ng dugo agad, no? So pero syempre kung ikaw ay maraming O T, depende po ito. May mga tao po kasi na masyadong maraming stressors, no? At ang stress response po talaga nila is mag-produce ng maraming acid sa stomach. At ito po ay pwedeng mag-lead po to gastric ulcer or yun nga po sinasabi nating sugat sa tiyan. Pero kung kunyari hindi ka nga nag-O T, pero yung buong araw mo naman full, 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 full of stress, ay pwede ka pa rin mag-develop ng ulcer kung masyadong maraming acid po sa tiyan natin. At itong ulcer po na to, hindi naman po lahat ng ulcer dumudugo. Napakakonti lang po ng pers- porsyento ng mga pasyenteng dumudugo ang kanilang ulcer. Pero kung dumugo man ang iyong ulcer, ay pwede kang dumumi ng dugo.
Pero ang sabi po kasi, mild ulcer lang daw po. Parang peptic ulcer na kaya naman pong gamutin. So, kailangan lang po nila makita yung dumi ko ulit. Kung ganun po ulit or may itim na dumi.